Mga Angelo University TV. Punta tayo ngayon ng bayan para mamalengke, no? So, syempre, wala na kaming bigas. Mamamalengke muna ako. At syempre, andyan lang ang aking sasakyan. Ayan, ang aking motor. So, luma na na pero, ay, oo nga pala. Bawal nga pala na magmotor tayo ng, kasi malawak na yung EDCA. Baka mamaya mapitikan tayo ng EDCA. So, hindi natin pwedeng gamitin yung ating motor dahil malawak eh. Nakita ko sa FB. Baka meron na rin tayo dyan. Tingnan natin mamaya. So, ang gagamitin natin guys, ito. Ito ang aking second motor, no? Ano? Oh, meron din yung shock. Oh, so, shock din niya, no? So, ito tayo ngayon. Meron tayong, yan. So, kompleto naman, no? Kaya, huwag tayo matakot sa EDCAP. <laughs> Tingnan natin sa kanto kung meron na. Ayan nga guys, no, nandito na tayo sa Quirino. No, sa Quirino na tayo. So, syempre, nagulat din tayo. Ayan, sa camera natin. May camera, oh. So, ito na yon, pinalawak ng MMDA, no? Ayan, oh. Ayan. You are in Quezon City, no contact operation in effect. Observe traffic. So, observe lang yan, no? Observe lang ng traffic yan, pero syempre, MMDA yan. Nasa pwesto yung mga yan. Manghuhuli yan, pipitik lang yan. Naku, kawawa yung mahihirap. Kaya tayo guys, no? Imbis na pambili ko ng bigas, maibigay pa natin sa mga manghuhuli. So, syempre, bike na lang tayo. Ang mag-a-adjust talaga tayong mahihirap, no? So, yan nga, no? Dahil sa mga pinatupad nila, okay sana yan. Magaganda yan para panghuli sa krimen. Pero ito lang masasabi ko, ang krimen kahit saan mo gawin, magagawa nila yan. Hindi naman nila kailangan yan na ganyan-ganyan para kikrimen at kikrimen yan. Pero ito, ang maapektuhan nito kada huli, yan, violation yan, no? Pitik! Violation yun. So, yun, mapipitikan yon, may huli yon. Walang helmet, no? So, dito lang din, walang helmet, huli na ako. Yung estudyante ko, hindi ko na maihahatid ng sabay. So, para sana makatipid, hindi ko na mahahatid kasi may motor din ako. Medyo nabahaan nga lang, kaya nakulangan ng mga pyesa, no? Walang ilaw, mga ano niya, mga pundido dahil nga sa marami siyang kakalikutin. So, ginawa ko, mapapakinabangan pa naman yung aking motor, panghatid-hatid sundo na lang sa aking mga estudyante at pamalengke. Pero ngayon, hindi na natin magagawa yun, no?
Totally stuck na yung motor ko na yon. Kaya magbabike na lang ako dahil gutom na gutom na ang mga mayayamang nakapwesto. So yun nga, no, ang nakakalungkot. Yung mayayamang nakapwesto, eh, hindi nila inisip yung mga mahihirap na naghihirap at saka hindi nila inisip na yung kinakain ng mahihirap, eh, inaagaw pa nila, no? Yung iba dyan na nagbibiyahe para kumita ng konti, inaagaw ng mayayamang nakapwesto, no? So yun nga, sana pinag-isipan muna nila yung batas na, so dapat pinag-isipan muna nila kung meron ba silang maapektuhang mahihirap. Kasi nandyan sila para sa mahihirap, makatulong sila. So ang gusto ng nasa pwesto ngayon eh, para bang gusto nilang ibenta yung kanilang produkto na talagang business ang inaano nila, no? Yung CCTV na yan para maibenta at mailathala sa buong syudad at buong Pilipinas, kailangan mailatag. Hati-hati, bakas-bakas yan, mga mayayaman. Kaya yun, naipatupad nila agad, ang bilis, no? Nailagay nila yung dapat nilang ilagay kasi nga business nga yan. So malaking kikitain nila dyan, parte-parte sila niya, no? So ayan nga, ang nag-a-adjust sa tayong mahihirap na imbis na makatipid tayo para sa paghahatid at pamamalengke lang sana nang wala tayong nababiolate. Sumusunod naman tayo sa batas, kaso lang may mga kakulangan yung ating mga motor or meron tayong mga pagtitipid. Maisasabay na lang natin yung estudyante natin paghatid dahil nga unang-una traffic pagka school na, no? School day. Kaso lang, hindi na mangyayari yon. Talagang always traffic talaga, no? At another adjustment ng mahihirap para sa mayayaman. Pero ito lang ang tatandaan nyo, mga mayayaman kayo. Lahat kayo, pag namatay kayo, hindi nyo madadala sa hukay lahat ng mga pinagnakawan nyo sa mahihirap. Yun lang po. Sana pag-isipan nyo yung batas nyo bago nyo i-continue yan. Kawawa yung mahihirap.